Ah, nga pala. Paano pag nalaman to ni Rosa?
Sa pag nagtanong siya sa'yo, huwag mo na siyang pansinin. Huwag mo na lang sabihin. Okay?
Parang nakakahalata na nga siya.
Ah, Cristel, labhan mo yan mamaya, ha?
Ah, sige, Insan.
Ay, napagod. Araw na to. Han!
Oh, hi!
Ano? Dito na ako.
O nga pala, yung in-order ko sa online, bukas na yung dadating. Ito, oh. Diba? Ang ganda.
Ay, naku, Han. Grabe naman. Hindi mo lang ako kumustahin. Hindi mo lang ako tatanungin kung kumain na ako. Hindi na agad.
Han, sige na naman, oh.
Okay lang. Pero, sige, bukas. Bibigyan na lang kita ng pera para may pambayad ka sa in-order mo, okay?
Thank you, Han. The best ka talaga.
Okay lang, basta para sa'yo. Bukas, ha?
Cristel? Cristel? Kumusta yung niluluto mo?
Ah, malapit na akong matapos.
O sige na, sige na. Bilisan mo na. Maglalaba ka pa.
Yan. Ay, mo
Han, huwag mo naman masyadong utusin yung pinsan mo. Hindi mo naman niya katulong eh.
Ano ka ba, Han? Okay lang yun sa kanya. Tsaka, parang natuto, no? Kaya hindi sila umaasenso eh.
Ah, siya. Dito ka muna ha. Magbihis lang ako ha.
Hindi.
Kasi,
Oh, Murphy, kamusta trabaho?
ayun, medyo nakakapagod pero hindi pa lang kasi ako sanay eh. Pero masasanay din ako.
Gusto mo bang kumain? Gutom ka ba? Maghahain kita.
Sige lang, pero busog pa ako eh. Mamaya na lang siguro.
Ah, nga pala. Paano pag nalaman to ni Rosa?
Basta, pag nagtanong siya sa'yo, huwag mo na siyang pansinin. Huwag mo na lang sabihin. Okay?
Parang nakakahalata na nga siya.
Hindi yan. Basta, maniwala ka sa akin. Huwag mo na lang sabihin sa kanya. Okay?
Okay.
Siya, dito na lang. Bibis mo na ako, ha?
Sige.
Good morning, Han.
Oh, good morning.
Ang aga mo ngayon ah. Wala kang pasok? Ay, nga pala, Han. Magkikita kami ng mga kabatch ko bukas. Kailangan ko ng bagong damit.
Ha? Bagong damit? Kailangan ba talaga bago?
Aba, syempre, no? Matapos mo akong asawahin, dapat provided mo lahat ng luho ko, no?
Han, alam mo naman titipid tayo. Tsaka may mga damit ka pa dyan, yung binili natin kahapon. Di mo pa nagagamit yun, di ba?
Han, syempre gusto ko ng bago. Ano na lang sasabihin ng mga kabatch ko na mali ako ng pinili?
Ah, sige. Sige, bukas. Bibili kita. Ha? Sige na. Bihis muna ako, ha? Ligo na ako.
Sige, Han. Thank you. The best ka talaga.
Okay lang, no problem. Ah, Cristel, asan si Rosa?
Oh, Murphy! Andun, sa kwarto niya tulog. Ano na? Asa na yung pinangako mo sa akin?
Ah, ganun ba? Ah, ito nga pala yung ano,
Ito lang? Alam mo naman kailangan ng anak ko ng pera. Nangako ka sa akin na dodoblehin mo ngayong buwan.
pasensya ka na, Cristel, ha, kasi yan lang yung kinita ko sa isang buwan, eh. Ah, magbibigay pa kasi ako kay Rosa.
Hindi ko na to kaya. Sasabihin ko na kay Rosa.
Please, Cristel, huwag kayo.
Ang alin?
Ha?
Huwag niyo na sabihin. Halata naman kayo masyado. Ano, Isa? Kulang pa ba? Oh, eto. Dagdag mo. Bakit? Ginalingan mo bang masyado? Kaya dapat doble ang bayad sa'yo. Ang kapal mo din eh, no? Ikaw na nga yung pinatira dito. Tapos ganyan pa gaganti mo sa akin. At ikaw naman, Murphy. Masalamat ka nga. Pinatulan kita.
Ano? Sa lahat ng sakripisyo ko sa'yo? Para ako ba yung may utang na loob sa'yo ah? Kasi asawa kita? Teka nga, Rosa. Alam mo naman pera ang habol mo sa akin. Pwes, ngayon, 2 buwan ako walang trabaho. Oo. Si Chris na lang bibigyan ng pera sa atin. Siya yung nagsusustento sa atin. Sa kanya ako nanghihiram ng pera para sa luho mo. Nagtataka nga ako eh. Bakit kailangan ka pa ipangutang? Eh wala ka naman silbi.
Ako? Ayoko naman sanang makialam sa buhay niyo. Ayoko nga sanang payaman si Murphy. Kaso, naaawa ako. Pero ngayon, sana hindi na lang pala. Ito pera mo. At ikaw, bahala kang magbayad sa lahat ng utang mo. Wala akong pakialam kung paano mo bayaran yun. Basta kailangan ko yung pera ko.
Alam mo, Rosa, sa tingin ko, mas mabuti pang itigil na natin to. Kasi hindi ko na kaya sustentuhan yung mga luho mo, pangangailangan mo. Maghiwalay na tayo.
At tingin mo aalis ako sa bahay mo? Hindi ako aalis hanggat hindi mo nababayaran yung utang mo. At saka, patimpla na din ang kape. Insan.